Guys, nabalitaan nyo na din ba itong news na ito or nakita nyo din ba itong news na ito sa TV, guys? Ito ay tungkol sa ayuda. So ito nga ang ayuda na ito, guys, ay pinag-iisipan pa. Ulitin ko sa inyo, guys, pinag-iisipan pa itong ayuda na ito, guys. Ayan. Ang unang suggestion ng ayuda or ng ano ba sa ayun ng support, ano? Ng financial support ay 3 mang ang una nilang suggestion. Naging 4 mang. At ngayon nga, guys, ay 5 mang na yung pinag-uusapan ng partidong ito, guys. So hindi ko na babanggitin itong partido na ito, guys. Ano, ang party list na ito, guys. So ang pinag-uusapan nila dito sa news na ito, guys, ay kung ipatutupad ba nila. So makikita nyo dyan sa caption ko, kung ipatutupad ba nila itong 4 mang or 5 mang na ito, or kung babawasan na lang yung tax natin, pangmatagalang bawasan ng tax, ano. At kung ito man ay matutuloy, ay kailan ito isasakatuparan ng ating Prime Minister, ano. So, ito nga guys, dun sa 5 mang tayo, back to 5 mang tayo na usapan. So, wala pa itong pinali na usapan kung matutuloy nga ito, guys. Kasi nga, pinag-iisipan ng... So, meron akong Tagalog dito, guys. So, pinag-iisipan nila ng gobyerno kung ibibigay nila yung 5 mang na ayuda, ay binabalanse nila kung mako-cover ba lahat ng trillion, trillion budget na ito ang lahat ng tao sa Japan, mabibigyan ba lahat, ano? And then, yun nga, pinag-uusapan din nila, kasi kung ibibigay nila yung 5 mang, maliit din naman nga yun eh. Para sa akin, maliit yung 5 mang, pero helpful din naman, ano, kung one time na bigayan, ano. So, pinag-iisipan pa nila ito, guys. Unuulit ko, pinag-iisipan pa nila ito dahil nga ngayon, mataas yung taripa din na ibinigay sa atin ng Amerika, ano. So, pataas din yung bilihin. So, parang magiging maliit din lang kasi yung value ng ating nung 5 mang. So, yun din yung pinag-iisipan ng mga partido na yon. Kaya hindi nila maigogo agad yung ganitong panukala. At isa pa nga, guys, kung ang pinag-iisipan pa nila, ibaba na lang kaya yung buwis natin. Kung ibababa yung buwis natin, so pangmatagalan ito. Ibig sabihin, lahat ng bibilhin natin, di ba ngayon yung nabibili natin ng mga products, kung halimbawa products, 10% tax yon. So, kung pagkain naman ang bibili natin, 8% tax yon. So, Ang pinag-iisipan nila kung ibababa nila yung ating mga taxes. Kung halimbawa, kung may sa mga residence taxes, ganyan, ganyan. Basta, pinag-iisipan din nila yon kaysa sa ayuda ang ibigay nila. And isa pang problema ay kung ito bang panukala na ito ng isang partido na ito ay ipapasa ba ng ating Prime Minister. Ayan. So, ayan po. Sana po naliwanagan po kayo na yung pong gomang na yan, guys, ay pinag-iisipan pa ng gobyerno. Hindi pa ito yung pinale. So, hopefully, sana ay bigyan nga tayo or taasan pa nila yung gomang. Kaya lang guys, syempre, kapag binigyan nila tayo ng mataas, babawiin din nila yan sa tax natin. Ano?